Blessed morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. It's harvest time dito sa mga tanim namin na puting mais. Dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo. 65 days siya ngayon. So, exactly 65 days ang tanda <laughs> bago maani. Pwede na rin yung 64 kahapon, pwede na sana. Medyo marami na ang nagyayelo na ganun, oh. Kasi pag ganyan na, mga kadugo, nire-reject na ito. Ayan, oh. Reject na po yan. So, kasalukuyan na inaani namin, mga kadugo. Yung pinuputol namin sa Ilocano is pinapatpat kasi may mga hindi pa pwedeng anihin. Ito, inaiwan. Kaya hindi pwedeng buras. Ayan, pinapatpat nila. Kung hindi mo kasi papatpatin, pagkatapos makuhanan na nakatayo pa yan, kukunin na ng mga may alagang baka. Kukunin na nila lahat. Pag ganyan na naputol, yung mga nakatayo, alam nila na hindi kinuha yan dahil ano, mura pa lang. So ito yung mga may baka, mga kadugo, kinukuha nila yan. Taghirap ngayon, mga kadugo, ng kainin ng baka dito sa amin dahil may mga tanim ang mga bukirin dito sa amin. Pag ganito, madali lang magpaani ng mais kasi yun, oh, yung mga nag-aalaga ng baka, pinag-aagawan nila yan, mga kadugo. Yung trunks ng mga mais. Ayan, nakuha na namin dito, mga kadugo, yan. Naputol na namin. Sa Ilocano is napatpat na namin. Yung, wala bang mga pwede nang anihin na mais. Ay, may karga. Kala ko wala. Pagkatapos mapatpat, mga kadugo, at mailagay sa sako, kagaya nun, yun, ay Bubunagin. <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog yung bubunagin ng baka yan, mga kadugo. Binubunag ng baka ni Isko. Ayan na yung mga naani. Isko! Ang laki ng baka mo, anak. Marami pang naiwan, mga kadugo, yan, oh. Ayan. Yan, kukunin nila yan, yung mga may tanim ng, ay, may mga tanim. May mga alagang baka. Ayan, mga kadugo, oh. Oh. So, marami naiwan, pero maliliit na. <laughs> Ayan, mga kumukuha ng kakaining baka, mga kadugo. Panades! Panades? Ayan, may mga ni Panades, ading. Sila yung mga may alagang baka. <laughs> Sila na yung nagpuputol, mga kadugo. Yung mapuputol niya, sa kanya yung ganun. Ito. Maraming bakang mga kamag-anak kong ito. Ay. <laughs> Ayan o, mga kadugo. Ilalagay nila sa, ay. Yan ni Panadisen. Imong, adu nakakaputol man. Ay, hindi pala si Imong yan. Ito, ay, wala. Wala si Imong. Ay, ay, atay, ni Imong met. Madi sumungsungbat. Nani Panadisen, nagawid ngatan. Ayan, mga kadugo, akala nyo lalaki yan, mga kadugo. Hindi, babae yan, oh. Ang aking <laughs> pamangkin. Tatawa siya. Paglikuran, lalaki.
Naka-live ka, ante?
Han, anak. Awan ti kuan, ah. Naka-video lang. Ah, gurka, daydiay, kabil ko jay, gurka.
Adayaw. Ayan, mga kadugo. Pagkatapos patpatin, putulin, ayan, pinuputol naman ngayon mula doon sa ano, trunk. Sinasako namin. Ayan si Imong, ang masipag na Imong. Si Imong at si Kapanades.
Nakaramutan.
Andito na yung buyer namin, mga kadugo. Yan yung wholesaler. Si Hana. Sila naman yung retailer.
Ipil-ipil ba yun? Milinang dalawa.
<laughs> Adda ti YouTube ko, ading. Yung wholesaler, yun ang bibili sa amin na farmer. Tapos siya ang magtitinda sa mga retailer. Ganun, mga kadugo, ang kalakaran dito. Tapos na akong makapagpaani ng mais, mga kadugo. Pauwi na ako, maglalakad ako kasi iniwan ako nung kapatid ko. <laughs> So, bali, 14,418 yung napagbentahan ko doon sa buyer, mga kadugo. Tapos merong kinuha yung pinsan ko na nag-i-spray doon sa mais. Tsaka yung kabagis ko na kasama kong namitas na 130 kilos. So, times 20, 2,006 plus. Bali, ano, 17,000 ang napagbentahan ko, mga kadugo. So, lumabas naman yung pinuhunan namin. Thank you, thank you, thank you, Lord God. Bale, maganda po yung mais. Walang masyadong reject. RR. Good. Madami yung good. Mga ano lang yung RR, mga kadugo. 135, 28, 56. Wala pang 100. Talagang ano lang, narasa sa Ilocano dahil minanok. Ngayon, nahulog yung kanto, mga kadugo. <laughs> Kung hindi sana minanok, kumita ako, mga kadugo. Kahit na maliliit. Hindi siya inuod. Kaya, thank you, thank you, Lord God. Muli. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo.
Ang aking vlog sa araw na ito. Have a blessed weekend. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Kaya kailangan po nating magbasa ng Biblia, makinig sa mga pangaral sa Biblia, ay mga nangangaral sa Biblia, para magkaroon tayo ng knowledge about the Word of God. Bye-bye! I love you with the love of the Lord. Ingat! Apay! Magmagna ka met! Apay! Awan, pinanawandak!